Isang malaking pulutong ang sumasabay kay Jesus. Huminto siya, lumingon, at nagsalita. At ang mga sinabi niya ay tila isang matalim na sibat na tumusok sa puso ng bawat isa. Ano ba ang halaga ng pagsunod sa Kanya? Ano ang kailangan para maging tunay niyang alagad? Samahan niyo ako sa isang malalim na pagninilay sa Lucas fourteen twenty-five thirty-three. Alam niyo, madaling sabihin na mahal natin si Jesus. Madaling sumabay sa agos, sumama sa prosesyon, magsimba tuwing linggo. Pero ang tanong ng Ebanghelyo ngayon ay mas malalim. Mas mahal mo ba siya kaysa sa iyong ama, ina, asawa, anak, o kahit sa sarili mong buhay? Isipin niyo, ang pagmamahal na hinihingi ni Kristo ay radikal. Ito ay pagmamahal na kayang unahin siya bago ang lahat. Hindi ito nangangahulugang tatalikuran natin ang ating pamilya, kundi sa lahat ng desisyon natin sa buhay, ang kalooban ng Diyos ang mananaig. May isang kwento ng isang batang musikero, si Leo. Napakagaling niyang tumugtog ng violin. Pangarap niyang maging tanyag, mag-concert sa buong mundo. Araw-araw, walang tigil ang kanyang ensayo. Ang violin niya ang kanyang buhay. Ngunit isang araw, sa kanyang pagdarasal, naramdaman niya ang isang malinaw na tawag. Isang tawag na maglingkod sa isang maliit at liblib na komunidad, gamitin ang kanyang talento para turuan ang mga batang walang kakayahang mag-aral ng musika. Nalito si Leo. Paano na ang kanyang mga pangarap? Ang katanyagan? Ang maginhawang buhay? Buong gabi siyang hindi nakatulog. Sa kanyang pagluha, niyakap niya ang kanyang violin at nagtanong sa Diyos, "Panginoon, ito po ba talaga? Paano ko po ito iiwan?" At sa katahimikan ng kanyang kwarto, narinig niya ang isang banayad na tinig sa kanyang puso. "Leo, hindi mo kailangang iwanan ang iyong musika. Ang hinihiling ko lang ay ialay mo ito sa akin." Dito pumapasok ang ikalawang punto, ang pagpasan ng sariling krus. Ang krus ni Leo ay ang pagsasakripisyo ng kanyang personal na ambisyon para sa mas mataas na layunin. Ang pagsunod kay Kristo ay hindi isang lakad sa parke. May mga pagsubok, may mga sakripisyo. Ito yung mga pagkakataon na kailangan nating piliin ang tama kahit mahirap, ang magpatawad kahit masakit, at ang maglingkod kahit nakakapagod. Ang krus natin ay ang araw-araw na pagtalikod sa ating sarili para bigyang daan si Kristo sa ating buhay.
Tulad ng isang taong nagtatayo ng tore, kailangan nating umupo at magplano. Kinakalkula natin kung sapat ba ang ating materyales. Sa ating pananampalataya, ang materyales ay ang ating commitment, ang ating pagtitiwala, ang ating kahandaang magsakripisyo. Hindi ito isang padalos-dalos na desisyon. Ito ay isang panghabambuhay na paglalakbay na nangangailangan ng paghahanda. Handa ka bang bayaran ng halaga? Handa ka bang talikuran ang lahat ng makamundong bagay na humahadlang sa'yo para masunod siya? Bumalik tayo kay Leo, pinili niyang sundin ang tawag ng Diyos. Dinala niya ang kanyang talento sa liblib na baryo. Sa simula, napakahirap. Walang maayos na lugar, luma ang mga instrumento. Ngunit sa bawat ngiti ng mga batang natututo, sa bawat himig na kanilang nililikha, nakita ni Leo ang tunay na kahulugan ng kanyang musika. Hindi man siya sumikat sa buong mundo, ngunit sa maliit na sulok na iyon, siya ang naging instrumento ng pag-asa at pag-ibig ng Diyos. At isang gabi, habang tinutugtog niya ang isang awitin ng papuri kasama ang kanyang mga munting estudyante, tumulo ang kanyang luha. Hindi luha ng panghihinayang, kundi luha ng purong kaligayahan. Nahanap niya ang kanyang tunay na yaman. Hindi sa palakpak ng marami, kundi sa pag-aalay ng lahat para sa Diyos. Mga kapatid, ang pagiging alagad ay hindi para sa mga duwag. Ito ay para sa mga taong may tapang na magmahal ng lubusan, magsakripisyo ng walang pag-aalinlangan, at mag-alay ng lahat-lahat. Ang tanong ngayon ay para sa iyo. Ano ang iyong toreng itatayo? Ano ang iyong krus na papasanin? Handa ka na bang talikuran ang lahat para masundan siya? Ang halaga ay malaki, ngunit ang gantimpala ay walang hanggan, ang buhay na kasama siya. Maraming salamat sa inyong panonood at pagninilay. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang pagninilay. I-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli, pagpalain tayo ng Diyos.